Ayun guys, good morning and happy Sunday sa inyong lahat. At tapos na tayo magluto ng ating chicken o crispy chicken feet ala Naiah's Vlog. So commonly sa mga Pilipino, sa mga sa ating mga Pilipino na ang pagluluto ng chicken feet ay adobo lamang po. Pero this time guys, ayan, nakikita nyo ba? Chicken, crispy chicken feet. Ayan guys, oh. Ang ganda ng pagkakaluto natin, napaka-crispy, napakasarap at medyo mainit pa guys, oh. So gusto ko lang sa inyo i-prove na walang tapon dito guys. Pag kinain nyo, pati buto kakainin natin o wala tapon dito. So this is it guys. Samahan po natin siya ng, ayan guys, pipino na may sibuyas, sili, at syempre ang ating suka. So guys, eto na po guys. Tikman natin guys ha. Walang tapon, walang buto o walang buto na natin tatapon dahil napakalambot at napakasarap kainin to. Eto guys. Mmm. Mmm. So ayan guys ha. Pati buto makakain nyo guys. Mm. Mm. Napakasarap guys. Try nyo na rin to sa bahay guys. Mm. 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 Pati buto guys, makakain nyo. Walang tapon guys. Ganong kalambot, o ganong kasarap, o ganong ka-crispy ang ating chicken feet. Mm. Sarap talaga guys. Mm. Ang sarap guys oh. Isa pa guys. Mm. Samahan natin ito ng isa pa. Mmm, sarap guys. Ang masarap oh. Pati buto guys, kain oh. Napaka-crispy. Mm. Mm. Diba? Hindi na ako mapagsalita guys. So, sobrang sarap. So guys, gayahin nyo na po itong video na to. I mean, itong luto na to. Napakasarap. Para matakman nyo kung lasa nitong chicken feet na to. So guys, hanggang dyan lang po. Bye bye, bye bye. Bye bye.